Sasakyan namin, oh. Ang mga baon namin. Ayan, guys.
Oo, urong kayo ron.
Sa na Joy. Oh, halika na, be.
Joy, dito Joy, oh. Masikip na.
Mag-swimming kami. Ayan na.
Wow.
Ah, siksikan. Oh, si Inday.
Wow. Wow.
Ang kasama namin, oh. Mm.
Papa, may dala kayong lighter?
<laughs> Ayaw. Ayaw ni, ano yung <laughs> ah.
Ma, nag-vlog sa atin. Ay, lumabay daw.
Wow, good morning.
Babay daw kay Lola King, ma.
Eh,
Babay daw kay Lola King,
Maliligo
si boss, si boss, si boss.
ma.
kami.
Si boss.
<laughs> Si boss.
Oh,
Bye.
Ayan si boss, oo.
Maliligo kami.
Oh, boss, hi ka muna, boss. Nagba-vlog po.
<laughs> Ah.
Nagba-vlog. Bye.
Hello guys, good morning. Mag-swimming po tayo ngayon kasi sobrang init. Thank you, thank you. Samahan niyo po kami. God bless.
Nagba-vlog si mama mo, oh.
I love you all.
Iya!
Uy! Wow! Oh, si Lucas! Wala, gusto sumakay. Kamaya na! Ayan o. Ito na naman kami.
Ay, ano na si Susan, Susan.
Hi.
Ay, mga leader.
Ganda namin.
Mga leader sa ilog, oh.
Parang mga bago na kami.
<laughs>
Ayun, maputi kami. Mamaya.
Ayan, ang mga kadugtungan. Ito yung dinadaanan namin, oh. Lalim nito, eh.
Ano ba pag-asa ito?
Oo, oo, dyan tayo dati. Agoy, ang labong tubig kasi maano siya. Ma...
Talaga ang ano, sin nasira natin. Ayun nga sila, oh, doon, oh, sa taas, oh.
Kapangday. Yun. Ito ang daanan namin, oh.
Mm.
Susan.
Mm. Ma, backslide na ako.
<laughs> Uh, ayun na, babay na, oh. Ikaw, Day, baba na, Day. Sige, Day, baba.
Parang nauuhaw na ako, tilulit.
Three, oh.
No.
One, two, three.
<laughs>
Patay tuloy si Lola si Susan, oh. Ikaw. Kaya mo na yan, Let.
Si Sus Si Susan Patagano, yan, ang mga tinatalunan namin.
Dali na, te. Tibay pala ito. Dito ka lang hawak, oh. Ano pala sa tubig, te?
Oh. Hi muna kayo. Magbablog tayo. <laughs> Ayos ah. <laughs> Doon sa mga ano, di ba may ano doon?
Ang lalaki. Wala kasi bukal dito, eh, oh.
Nandun banda ang bukal. Uy, ang dami ng tao doon sa taas, oh. Uy, ang dami ng tao. Ayun, oh.
Ano te? Ano tayo sa taas, te?
Ang dami ng tao. Dito na lang daw tayo.
Parang may mali. Hawak ka ng
Ang daming binatilyo, oh. Mga naliligo, oh. Galing na yan doon sa taas. Magluluto. Magluluto. Saging. Ang tao.
Daming tao, no?
Ang daming tao talaga.
Marami na nga doon.
Aray ko, init. Ang init.
Ako yan. Ako doon.
Oh, yan oh, mag-ihaw kami, oh. Oh.
Iihaw kami.
Diba?
Baga-baga na, oh.
Oh. Ayan na. Yung tilapia mo.
Ah, tilapia mo.
Tilya. O ano.
Ah, tayo muna siya.
Tayo muna siya, tayo. Wala pang baga.
Wala pa ba?
Tayo, tayo, tayo.
Tayo muna, tayo muna.
Ah!
Ay!
Nakadalang uling, kaya yan ang nangyayari. Nila. Luto na rin? Luto na rin, luto na. Oh. Basta, so, hi ka muna, beauty queen. <laughs> Hi. Oh, diba? Oh. Timpla pa siya, oh.
Nag, uh, ano ako ng pinaupo na manok.
Manok yan, manok. Hmm.
Pina, <laughs> pinadapa pala.
Pinaupo. Pinadapa na manok daw, oh.
<laughs> Pinadapa na manok. Yun ang pinadapang manok. Tay! Tay, buksan mo! Ah. Buksan mo muna to.
Bigyan mo yan kay Mama Lama. Please enjoy. Enjoy your day, oh. Ang daming tao, oh. Ay, oh, grabe kadami. Ang dami. Ang daming naliligo. Ano? Oh.
Yan, yan, yan.
Manok. Okay. Go! Daming tao. Iba-ibang dumarating, oh. Dami. Hmm. Daming tao talaga, oh. Ang dami. Oh, marami pang nadating, oh. Oh, madami pa nadating, oh. Ang daming tao. Yan, oh, cotton candy, oh. Hmm.
Maestra, maestra.
May extra cotton candy, oh. Ay, labo.
Maestra.
Alam mo, umano ka lang, lumabo yung cellphone ko. <laughs> Kain po tayo, oh. Hmm. Kain po tayo. Mm. Bakit?
Tayo.
Kain ka din.
Kumain ka, Delia. May kanin pa lang dyan. Ayan po tayo. Kain, kain. Tapos guys. Hmm. Ituwad mo konti din.
Tuwad? Pag ganyan?
O, konti. Konti lang. Kamay mo, nakaano, harang.
Ganyan?
Kabila lang. Kamay mo nandyan.
Ganyan? Ganyan?
Ganyan mo konti.
Malaglag naman.
Ganyan mo konti. Hawakan mo lang. Saglit.
Ah, ah, yeah.
Yan, ha? Okay na, yan na.
Hmm, ano na?
I-off mo na.
Hindi ko makita ang off dyan eh. Ito?
Oh, sige.
Ito?
Mm-mm.
Gitna!
Hindi, oo. Yan.
Lasing ka na, Bindoy. Lasing na.
Oh.
Ah, ano yan ang bike lang? Ayan, ayan. Eh.
Oh. <laughs> Paano magbike yan ngayon? Ano ka, grabe ka daming tao. Ang dami-daming tao. Grabe. Hmm.
Dito ako, Teo.
Kadaming tao. Dami pa, oh. Mm. Hi. <laughs>
Ganda, ganda.
Excuse me muna.
Mm. Mm. Picture natin si Mama mo, Day.
Hello. Ganda, ganda dito.
Mm. <laughs> Mm. Model ng kabugangan. <laughs> Model.
Oh, oh, ganda.
Mm. Salamat sa pagsama. Salamat, salamat. Pauwi na po. Kasama namin nandun na sa unahan. Thank you, thank you. God bless. Kami sa destination namin. Oh. Gawing kalsada siguro. Mm. Yan ang mga ayos nila. Pauwi na kami eh. Pauwi na kami. Salamat sa pagsama. Thank you. God bless. You all.